Hello mga mekos-mekos, ito na po, ang dami ng hinog na naman ng aking mga kamatis. Yan. So super duper daming hinog kasi mainit kami ngayon eh. So hindi lang ito, meron pa doon, doon, doon. At meron pa sa likod, kaya tiba-tiba na naman ako ng kamatis. So ginagawa ko, hinaharvest ko na yan. Ah, masarap talaga magtanim, kay may aanihin. Tignan nyo naman, napakadaming bunga. Everywhere may bunga. So, samahan nyo akong mag-harvest ng aking kamatis. Lalagay ko lang naman to sa <clears throat> ano, doon sa aking tambakan hanggang mahinog. Ah, yung pulang-pula na talaga. Kasi kinukuha ko na siya kahit hindi pa masyadong mapula. Mga ganyan lang. Yung grapes ko din pala hinog na. Ang tamis. Sobrang tamis. Kamatis, magdami pa kayo. Ang daming bunga ng kamatis ko, in fairness ha. Hindi kasi masyadong makikita kasi green pa yung iba. Dalawang klase lang tong tinanim ko. Cherry tomato at plowman tomato. Matamis din yan siya. Nang lagyan ko yan ng kutayan kasi kung saan-saan na nagkatay. Mga ganito, kinukuha ko na yan. Kasi nahihinog na lang yan. Oh, nagtago pa dito sa grass. Nahihinog na lang yan siya sa tambakan ko. Ito pa, Diyos ko, yung mga bunga niya, oh. Yun yung di ko talaga maintindihan sa Pinas. Walang winter, pero yung mga tao doon, tamad magtanim. Maganda magtanim doon, walang winter, hindi namamatay yung tanim. Dito sa mga ano, oops, dito sa mga lugar na nag-i-snow. Pag taglamig na, namamatay na to eh.
Uy, pulang-pula na oh. Hindi ako nag ano ng ganitong sobrang pula kasi kinakain ng langgam or bird. Kinukuha ko na siya na medyo hindi pa siya masyadong hinog talaga. Kasi medyo matigas-tigas pa siya. Hindi siya makain ng mga langgam. Ito pa oh, nagtatago na. Ito pa. Tignan mo yung bunga niyan, oh, nasa ano na, lupa. Ito namang isa. Pinanggawaan ko na nga yan ng kutay. Wala na yung mga mais ko. Tinanggal ko na yung mais ko. <laughs> Kinain na. Marami nang nakakain ng mais ko. Uy. Pulang-pula na oh. Kinakain kasi ito ng mga sneakin eh. Kumbaga sa atin hila-hila ba? Yung mga hila-hila pag ganito na kinakain. Kaya pag nag-yellow-yellow na yan, tinatanggal ko na yan. Oh. Tingnan nyo. Purya usog, ang daming bunga. Sus, mamangha ka talaga sa bunga, oh. Ooh. <laughs> Napakasaya tignan kapag yung tanim mo ganito ang makikita mo. Bunga. Palaki pa ng palaki. Ha, ha, ha. Yan. Ito naman, mayroon din ditong kamatis, oh. Wala pang hinog. Yung grapes ko, oh, hinog na. Ang tamis. Ay, grabe, napakatamis. Ito. Ayan, oh, hinog na yan, oh. Ayan, oh, hinog na. Oh. Sus, ang tamis ng ano nito. Ang tamis ng grabe. Pakatamis. Dito naman tayo sa isa. Every year, nagtatanim talaga ako ng kamatis. Yan na yung kinakahiligan ko talaga. Mula pa noon naman, nagtatanim na talaga ako. Nung nasa Laguna ako, ang dami ko ring tanim doon, mga gulay. Kaya lang, may mga asungot doon. Nag-garden-garden ako, ayun. Pinangtabas. Mga walang ano, pinantabas, tas wala namang ginagawa doon. Talagang mga ingot lang talaga. Na ano sa kanilang lupa, baka mabawasan daw kasi pag tinaniman.
Diba? Selfish. Silent selfish. <sighs> Or uto-uto. Silent uto-uto. Yan ang tawag doon. Ah. Dami na namang harvest si Irene. Ang kamatis. Pag magtanim, mayroong aanihin. Dito, ano ba? Wala ba kayong hinog? Kamatis. Ito wala masyadong hinog to. Kasi na hindi na nahihinog yung bunga dahil hindi naaarawan na. Dahil napakada labong. Ang liliit. <laughs> Ang cute. Ang liit. So, okay. Meron pang sobrang cute. Uy, naku, yung isa na. Sanyad na yung ano doon. No? Dito naman tayo sa... Uy, meron pa. Sa kabila pa. Manago mo ni sila. Ayan, oh. Nagtatago, oh. Saan yung kamay ko? Yan. Oh, harvest ko. Oh. Ayun yung ano ko, oh. Ang dami ring bunga. Pero maliliit pa. Ito, may kamatis din dito, oh. May bunga rin, oh. Mga bunga niyan. Ito, may malaki. Pero wala pang ano. Kamatis. Ito, pipino. Ang liit lang pero kung mamunga wagas. Nakailan na akong ano nitong pipinong ito. <laughs> Oh, ang dami pang paano, ang dami pang palaki. <laughs> Yung bayaw ko humihingi sa akin. Kanina binigyan ko, <laughs> apat yung harvest ko, binigay ko. Oh, ito grapes ko. Wala, walang kumakain. Sus, kadaming bunga. Purya usog. Talagang hinog na yan eh, mga yan, oh. Pwede nang harvestin, oh. Hinog na. Sobrang daming bunga. Pag sobrang hinog yan, kakainin lang din yan ng langgam. Ayan, pinakatay ko yan siya dyan para magpunta siya doon sa kahoy. Ganda ng rose ko. Kabango. Fertig?
Oben habe ich Wasser gegeben.
Ja, alles?
Ja.
Ja, gut. Ja, gut, mein Schatz.
Yo, Maki is das. Ito pa, may kamatis pa ako dito. Ito naman yung aking isang garden. Marami kasi akong garden. Tingnan nyo naman ang mga kamatis ni Irene. Kung hindi ba naman nakaka beautiful sa paningin ko pag ganito yung makita. Dami na rin palang hinog dito. Sus, hindi ko to pinapansin ng ilang araw. Ang dami ng hinog. Mabuti hindi pa ako inunahan ng mga samukan na isneken. Kinakain to ng isneken eh. Kumbaga yung hila-hila ba sa atin. Ang magtanim ay di biro. Sitaw pa ako. Sitaw ko, oh. Kumalat na. Haha, may bunga na. Nakakatuwa naman tignan. Ay, kamatis. All my dream coming true. Magluluto pa ako ng ano do, isda ko. Galing kami ng Asian Mark. Bumili ng ano, malumpia. Nara, tarara, na, na. Kasi yung bayaw ko mag-birthday. Mag 60 years old siya sa September 13. Nag-request siya ng lumpia ni Irene. Dami na rin pala ditong hinog. Buti hindi pa kinain ng mga kuan. Daming bunga, oh. Ito, oh. Sus. Sus, kadaming bunga puro usog, eh. Kahit saan talaga yung mga kamatis ko. Ang dami talagang bunga. Alam nyo ba? Yung tinanim ko niyan is yung buto. Buto talaga yung tinanim ko niyan. Buto talaga. Nagtanim ako ng mga buto ng kamatis. Tapos pag nung lumaki na, saka ko nilagay sa lupa. Ito na yan sila. Tignan nyo, oh. Ang dami kong harvest. Ito yung plowman. Plowman tomato. Itong mga ano, cherry to eh. Ganyan-ganyan lang yan, no? Pero marami din palang bunga.
<sighs> Ito naman yung batong ko. Gusto ko na itong gulayan ng ano. Ay, may bunga na ba to? Ay, namunga na siya. Ano to? Ay, dahon. Ay, mayroon na nga siyang bunga. Gusto ko na siyang tanggalan ng ano, yung talbos. Masarap kasi yung talbos nito. Huli, late kasi to dahil nung umuwi kasi kami ng Pinas, hindi ko na asikaso tong mga gulay ko ba. Kaya, <clears throat> walang nagdilig dito sa likod. Kaya, para silang namamatay. Tapos, bigla ulit nagsibol. Yan. Kaya lang, September na. Sa Monday. Nako. Mamatay yan. Pag hindi, sana wag mo nang maglamig ng sobra-sobra. Uy, kasi sayang yung mga tanim ko. Alam nyo, pag sa glass house ninyo itanim, nalaki ng nalaki, parang giant. Parang giant siya. Katulad nito, oh. Kasi sobrang init siguro, hiyang siya. Ito, kailangan na naman tong diligan. Oh, yung ampalaya ko, marami na rin tong bunga eh. Hi, ampalaya. Ayan oh. Uy, ang bilis maglakihan, no. Kita nyo ba yan? Pwede nang gulayin, no. Ito pa. Nako, pwede na talagang gulayin. Ayun pa, oh. Ooh, sarap native ampalaya. I love you, native ampalaya. Ay, hala, ang daming bungang kamatis hinog doon sa ano, likod. Doon, nandun sa likod, dinabas ko na to eh. Tumubo na naman ulit. Itong malaki ito. Para lang to sa, ay, sisira na nga siya eh. Parang nasira yung kamatis. Para lang to sa salad-salad. Kasi yung ano, yung maliliit pangkain. Every time, ay, overripe. Ay, meron pa. As, kahirap. Sus, nagtago man tong mga to eh. Ay, di ko alam kung na-overripe man to. Meron pa dito, oh. Nagtago sa. <sighs> Bulok. Nabulok na kay na overripe na. Overripe na yan. Ito yung harvest ko. May harvest na naman si Irene ng kamatis. Yung grapes ko, <laughs> next week siguro harvestin ko yan. I think it's close. Close. Dito tayo sa front door. Lay, lay, hi. Oh, ang dami na naman dahon, oh. Mao na timailhan nga herb is coming. Maglaglagan na yung mga dahon, oh. Na. Bukas end of August na. August 31 na. Sunday. Then, ay patay ay. Kala ko wala akong susi. Then, September na, herbs na talaga. Pag herbs na, wala, laglagan na ng mga, iwan natin yung pang ano nating sapatos sa loob kasi nakakatamad maglinis. <laughs> Kahit na hindi naman mahirap maglinis kay mga vacuum-vacuum, pero sa busy ba naman araw-araw. Si Irene, nandito nilagay ko yung aking mga kamatis na mga harvest dito sa aking dirty kitchen. Ayan yung aming dirty kitchen. Nandito yung aking mga, tignan nyo, oh, kamatis. Ba't walang video? Ayan. Highlight. Ayan yung aking mga kamatis. Hindi ko to nire-ref kasi nga madaling masira pag nakalagay sa ref. Dito kasing area ay napakalamig. Kasi tignan nyo yung bubong ng ano, oh, ang kapal. Kaya ang lamig dito na area. Di ba? Wala kaming bili-biling kamatis kasi tuwing morning kasi nagkakamatis para sa breakfast. Pag tuwing summer, Hindi kami bumibili ng kamatis dahil marami akong tanim. Yan ang kagandahan sa marunong magtanim, masipag magtanim. Ako, yan na talaga yung aking hilig. Mula pa noon, magtanim-tanim. Hilig at mag-decorate, mag-ayos. Yan na yung aking mga gusto sa buhay talaga. Ay, gusto ko lang talaga yung plain housewife. Simple lang yung aking pangarap sa buhay. Pero ngayon, plain housewife, pero sobrang busy kasi nagtatrabaho, pambihira. Itong mga ito, mahihinog na lang yan in ilang days. Mahinog na yung itong mga green green. Sinadya ko talaga yung pangkunin na kasi nahihinog na lang yan. Tulad nito. Mga ganyan din naman ito, tinanggal ko sa puno. Pero tignan nyo, puro na hinog. Ito, sarap na nito, oh. Tamis nito, organic. Walang ka-chemicals, chemicals ito. So, takipan natin kasi para hindi siya sipsipin ng mga asungot ba. Oh, patayin natin yung ilaw kahit pagalitan tayo ni boss. And mamaya na ako nagkalat pa yung aming gawa nung sa mga gamit ng sasakyan, inilabas. Ayan, oh. Ada, oroy. Wala akong time mag-ano dyan. Bahala ka dyan, uy. Wala, tinamad ako. Ay. Naglinis kasi ako ng sasakyan. Sobrang ganda ng pagkalinis. Maghiga muna ako eh. Ay, ito yung mga foam sa labas. Oh, hindi ko nilagay. Da, matulog sa ako eh.